Binigyan ng pagkilala ang DILG Nueva Ecija sa pamumuno ni Provincial Director Atty. Ofelio A. Tactac Jr., CESO 5, sa ginanap na Regional Management Conference (RMC) noong Mayo 21. Nakamit ng probinsya ang kahanga-hangang 97% performance rating at nakakuha ng second place sa Finance and Administrative Division Channel of Reports and Monitoring System o FAD-CHARMS Accounting Category. Ito ay bilang pagkilala sa namumukod-tanging pagganap nito para sa first quarter ng calendar year 2025. Maliban dito, nakatanggap din ang DILG Nueva Ecija ng Silver Award sa Local Government Capability Development Division Performance Evaluation and Knowledge Management System o PEAKS Award bilang pagkilala sa pare-pareho nilang mabilis, mahusay at tumpak na pagsusumite ng reportorial requirements sa dibisyon para sa first quarter ng fiscal year 2025. Kinikilala ng DILG Nueva Ecija ang kontribusyon ng mga tauhan nito at ng lahat ng LGU functionaries para sa tagumpay na ito. Ipinangako ng pamunuan ng DILG-NE na patuloy nilang pahusayin ang paggampan sa kanilang mandato para sa mamamayan, para sa bayan. Magiging komportable na ang pag-aaral ng mga kindergarten sa San Isidro Elementary School o SIES sa bayan ng Zaragoza, Nueva Ecija dahil sa bago, mas ligtas at maluwang na espasyong hatid ng itinayong isang palapag, dalawang silid-aralan na gusali ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa lugar. Ayon kay Nueva Ecija First OIC District Engineer June Vana, ang 4.95 million pesos na halaga ng istruktura ay pinondohan sa pamamagitan ng Basic Education Facilities Fund o BEFF ng Department of Education o DepEd. Nagtatampok ito ng mga play area para mapahusay ang early childhood learning, ramp para sa person with disabilities o PWDs at isang hand washing station na may 10 faucet. Ibinahagi naman ni SIES Principal Maricel Sagat na ang dating silid-aralan ay hindi na ligtas gamitin dahil sa anay infestation, structural damage at vulnerability sa pagbaha na lumala sa panahon ng pandemya na humantong sa pag-abandona dito.
Ang mga bagong silid-aralan ay hindi lamang tumutugon sa mga problema sa infrastruktura at kakulangan sa silid-aralan, bagkus sinusuportahan din ang layunin nito na magbigay ng isang mas ligtas, mas nakakaengganyo at mas mataas na kalidad ng edukasyon sa early stage ng mga bata at sagot para sa lumalaking populasyon ng mga mag-aaral. Nakilahok ang DOST Provincial Science and Technology Office, Nueva Ecija o DOST-PSTONE sa ikalawang araw ng 3rd International Smart City Exposition and Networking Engagement o ISCN 2025 na ginanap sa Cauayan City Convention Center, Cauayan City. Dumalo sa iba't ibang networking session ang mga delegado mula sa DOST PSTONE at ang LGU ng Science City of Muñoz na nagtatampok ng mga talakayan sa startup development, digital transformation, urban mobility, artificial intelligence, robotics at iba pang mga makabagong teknolohiya. Bilang bahagi ng kaganapan, nakipagpulong ang mga kinatawan mula sa DOST PSTONE, ang LGU ng Science City of Muñoz at DOST 3 Regional Director Dr. Julio Cesar V. Sicat, CESO 3, kay Dr. Betchy Aguinaldo ng Business Intelligence and Research and Development Center o BIRD-C ng Isabela State University upang tuklasin kung paano maaaring gamitin ng Science City of Muñoz ang Business Intelligence Model-C. Alinsunod sa pangako ng DOST sa pagbuo ng mas matalino, mas napapanatiling komunidad, ang DOST PSTONE sa pamumuno ni Provincial Director Ms. Lady Mel B. Sicat ay aktibong pinag-aaralan ang diskarte ng Bird-C. Ginagamit ng center ang data ng analytic at teknolohiya para suportahan ang mga local government units o LGUs sa paggawa ng matalinong mga desisyon, lalo na sa panahon ng mga krisis.